Ang araw na ito ay araw ng pasasalamat. Pasasalamat dahil binigyan tayo ng isang napakagandang araw. Pasasalamat dahil 453 years na ang lungsod ng Maynila.
Ang Araw ng Maynila ay araw din ng mga Manileño. Ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang para ipagmalaki ang ating mga natatanging tagumpay o ibida ang mga departamento o opisinang patuloy na nagbibigay serbisyo sa atin.
Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning!
Sa ngayong araw, handog natin sa inyo ang Civil and Military Parade kung saan tayo ay merong paligsahan ng talento para sa bawat distrito ng Maynila. Bilang kapital ng ating bansa, sinisikap po ng pamahalaang lungsod na panatilihin ang kultura at kasaysayan na ating pangminana mula sa ating mga ninuno.
Mula sa simula hanggang magpahanggang ngayon, napakatatag ng ating minamahal na lungsod.
At magsaya, sumama sa Maynila, kaibigan, kabarkada, pati na ang pamilya. Libutin ang iba't ibang pasyalan, ganap at paandar ang inyong mararanasan. Oh, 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 pamilyang Manileño.
Pasasalamat dahil ang isang araw lang dapat na pagdiriwang naging isang buwan ng kasiyahan dito sa ating lungsod.
Sa Maynila, sa masaya, sa Maynila, sa masaya, sa Maynila, sa masaya.
Muli po, maraming maraming salamat sa inyong pagdalo sa makabuluhang araw na ito. Basta't lagi nyo lang tatandaan, stay safe, stay healthy, stay happy always.
Sa Maynila! Sa masaya! Sa Maynila! Sa masaya! Sa Maynila! Sa masaya! Sa Maynila!
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa suporta, sa pagmamahal, sa paglilingkod ng tapat. Maraming maraming salamat.
Sa Maynila, sama saya, sa Maynila,
Maligayang maligayang araw ng lungsod ng Maynila. Happy anniversary, Asenso Manileño! Mahal po namin kayong lahat. Mabuhay!
Masaya sa Maynila! Sama saya sa Maynila! Sama saya sa Maynila! Sama saya sa Maynila! Masaya sa Maynila!